Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon.
Magandang hapon, mga kaabante! Narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ngayong 1:00 ng hapon, diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Tuloy-tuloy na pagtulong sa mga apektado ng Bulkang Kanlaon, tiniyak ni PBBM. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping.
Charmaine, makakaasa ang pamilya at mga mamamayang apektado ng pag-aalburuto ng Bulkang Kanlaon na patuloy na makakatanggap ng tulong mula sa gobyerno. Ito ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga opisyal ng Negros Occidental sa harap ng patuloy na aktibidad ng bulkan na naging dahilan para patuloy na manatili sa mga evacuation center ang maraming apektadong pamilya. Ayon sa Pangulo, inatasan na niya ang Department of Social Welfare and Development na tutukan at ibigay ang mga pangangailangan ng mga apektadong pamilya, lalo na anya at nauubos na ang Quick Response Fund ng mga lokal na opisyal sa Negros Occidental. Sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na ang pag-aaralan ng national at local government ay ang long-term solution sa epekto ng Kanlaon tulad ng permanenteng evacuation center na malayo sa naitakdang 4-kilometer danger zone na titiyak sa kaligtasan ng mga mamamayan. Ang Office of the Civil Defense anya ang mangunguna sa gagawing plano, katulong ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pamamagitan ng bubuing task force para sa nabanggit na problema. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Eileen Taliping.
Abante Radyo Live Report.
PhilHealth magbibigay ng tulong para sa mga pasyenteng may dengue. Umabante sa balita si Abante reporter Cherk Balagtas.
Kaabanteng Charmaine, inanunsyo nga ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth nitong linggo na nagbibigay ang ahensya ng tulong sa mga pasyenteng may dengue kahit na sila ay nasa ospital o hindi. Ayon kay PhilHealth Senior Vice President for Health Finance Policy Sector Israel Francis Pargas, isa sa mga ito ang Konsulta Program na nag-aalok ng libreng check-up at sumasaklaw sa mga laboratory tests. Para naman sa may mga malubhang sintomas at nangangailangan ng emergency care, mayroong outpatient benefits ang PhilHealth. Tumaas din umano ang mga benepisyo para sa mga nauospital. Ang mga mild dengue cases ay makakatanggap ng 19,500 pesos mula sa dating 10,000 pesos. Para naman sa severe cases, ang benepisyo ay tumaas mula sa 16,000 pesos sa 47,000 pesos. Matatandaan sa ulat ng Department of Health o DOH na nagkaroon ng 5% na pagbaba sa mga kaso ng dengue sa mga nakaraang buwan. May kabuuang 43,732 cases na naitala mula January na 56% na mas mataas kumpara sa nakaraang taon. Karamihan sa mga kaso ay nasa Calabarzon, National Capital Region at Central Luzon at maraming mga bata na may edad 5 taon hanggang 14 ang apektado. Ako si Cherk Balagtas ng Abante Radyo, Balita Mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Cherk Balagtas. Para sa iba pang naungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.